So guys, shout out sa nagtusok ng fiber ko.
Agi tawo.
<laughs> Shout out na lang sa inyo dyan guys. Pagkatapos kayo sa inyong fiber guys, nag-ayos din ako ng mga piso wifi ng mga customer. So ito, pinuntahan ko at saka inayos. So marami siyang mga sira guys, yung mga coin slot hindi na gumagana, kaya ang ginawa ko nilinis. Tinanggal ko muna yung mga coin slot sa loob. Matigas na yung coin slot sa loob guys. Tapos yung sira nito is nag-o-obtaining IP address. So dito yung coin slot is nilinis ko. Tinanggal ko. So, tagal na to, mga 3 years na yung coin slot niya eh. So pinaklas ko muna, saka kunting punas lang. Marami siyang alikabok sa loob. So nilinis ko ng maayos guys para bumalik. Hindi ko na kinalibrate kasi okay naman siya. Tumatanggap naman ng mga coins, hindi naman siya namimili. So ang ginawa ko, pinunasan ko lang. Yan.
Kaya sa extension ko ay. Ay, kung mayawan sa extension. Ay, saksakan be.
So ang ikinabit ko pala yan guys is dalawang AP. Yung directional yung kinabit ko yan guys, para kabilaan. So pagkatapos niyan is may trabaho pa ako. Yung susunod ko na gawin yan is lilipat ako ng piso wifi ko sa harap ng highway. So dito na tayo. Ito yung piso wifi ko dati. Inilipat ko dun sa highway para madaling makita.
So, winiringan ko siya mula dun sa bahay na yun. So, yun lang guys. Thank you and please like and follow. Thank you guys. Bye-bye.